Hello, hello guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon yung tuturo ko sa inyo paano pa gamitin itong balloon arch ring. Ito yung ginamit ko dun sa Up Movie Team. Pero hindi ko siya ginamit talaga. Yung ano lang niya, stand ang ginamit ko. So ito nga sakto naman na magsasample ako nitong mga lobo na gagamitin ko for the next event. Ito nga yung mga uh, gagamitin na lobo. Orange, may white ako, at saka may mga pink, at uh, ano pa yan, peach. Yun yung mga upcoming event ko na kulay. So ito nga, kaugalian ko na na iti-testing talaga siya, kaya nagsinimulan ko na itong ipapump. Itong peach nga siya guys, ibang brand to siya, mamahalin to siya. Ang ten inches niya is mag, uh, kakahalaga ng five pesos to six pesos each. So itong isang brand ng lobo, medyo mumurahin to siya pero durable naman. Kahit ilang araw pa yan, intact pa rin. Hindi rin basta-basta pumuputok. So ayan guys, pag nagtatali ako ng lobo, ganyan. Tapos gagamitin natin tong balloon uh, arch. Ayan. Pang entrance arch siya guys. Ayan, pinapasok lang siya dyan pagkatali mo. Ipapump mo muna siya, tapos ibuhol, tapos ikabit. Ayan, ang sasample ko ngayon, yung parang flower design siya. Pwede nyo siya ilalagay sa wall. Ididikit nyo lang. Kumbaga yung mga simple na mga setup, ganun. So ito nga, yung pink. Tapos, uh, sunod ko naman mamaya yung mga ibang lobo. So ito guys, natutunan ko lang din to nung ano, yung alam mo yung sinesearch ko kung ano pangalan ng mga gamit sa mga setup. Tapos inaano ko siya kung paano gamitin. I-share ko na lang din sa inyo para um, sakali makatulong sa future D I Y setup nyo. So ito siya guys, kailangan lang ng apat. Ngayon kung pag sa wall nyo idikit, isang balon lang ilalagay nyo sa gitna. Ayan, ibubuhol nyo lang tapos talian siya. Pwede nyo ikot-ikot yung tali sa apat na lobo na yan para maghigpit pag sa wall po. Pero pag hindi naman sa wall, yung pang gawin nyo siyang pang entrance or yung pang backdrop talaga na pabilog yung ano niya. Uh, gawin nyo po is dagdag kayo ng isa pa para anim-anim per cluster po. Cluster po yung tawag sa balon na uh, pinag-iisahan mo ng pagkatali. Ito po nga yung red na balloon. Ang mga sizes nga pala nito nila ay mga ten inches lang guys. Kasi ang ginagawa ko, pag sa mga small setup lang, mga ten inches na sizes ng balloons para hindi siya ganun ka uh, overcrowded. Pag maliit yung space, malaki ang balon, mahirap po yun. So ito nga, ayan.
Yung pang lima at pang anim na lobo na ipapump nyo, huwag nyo siyang ibuhol guys. Dito nyo siya yan, ilusot nyo yung lobo dyan. Tapos, yung isa hindi rin niya nakatali. Yan, pagdugtongin nyo na po siya. Ganun lang po.
So, tapos yan guys, oh, ganyan lang siya pagkatali guys.
Gagawa na tayo ng uh, another way na pagbuo ng balon.
Huwag kayong matakot na puputok ang lobo or ano.
Puputok lang po ang lobo pag may factory defect or luma na siya. Pero ito guys, diba ito? Oh, ayan. May isang cluster na tayo ng balon na flower design. Pero kung sa wall nyo siya ilagay, tatanggalin nyo yung isang balon sa likod. Yan lamang po, maraming salamat. See you sa next tutorial.